Yan, magandang araw po mga farmers. So update lang po tayo no sa may naging benta ng ating 19 heads na manok no nakaraan. So talagang ano po yun, hindi naman po ako nalugi. Nabawi ko naman yung ating gastos tapos meron tayong kinita. So magkano ba yung kinita natin ano? <laughs> Yun natin pag-uusapan. Alam niyo po sobrang liit ng kinita ko dun sa may mga nabansot na manok na yon. Talagang ano din ako, talagang nanlumo din kumbaga. Dumarating naman talaga sa time na ganun yung ating kita sa manok. Katulad nga no, nabansot yung aking mga manok na yon. So sobrang liit talaga ng kinita guys ng manok ko na yon. Ginawa ko rin naman yung lahat kung ano bang problema dun sa may mga sisiw na yon. Pinakain ko naman sila vitamins. Mas marami pa nga akong pinainom na vitamins dun eh kumpara sa may dati kong alaga yung una. Sa pagbo-brooding naman, okay din naman yung pag-brooding ko, tama naman. Yung pagkain, akala ko yung pagkain ay mali yung ginawa ko. Pero okay lang naman pala yung ginawa ko. So talagang ang suspecha ko talaga guys, yung sisiw. Yun. So meron kasing klase-klase nga ng sisiw, sinabi ko naman na sa may dati kong mga videos, di ba? So yun nga yung nangyari siguro. Baka mga class A, class B o class C yung napunta sa ating sisiw kasi maliliit talaga siya. At ang ano pa doon, hindi sila ano masyadong malakas kumain. So ayun guys, ang naging timbang lang nung mga manok natin nung nakaraan ay umabot lang din ng 1.6, 1.5, ganun lang inabot nila, 1.7. So yun po ang kinita ko lang talaga dun sa may ano na yun, 19 heads na manok. Ay bali 18 heads lang pala po yung nabenta dahil inulam namin yung isa. Ang ginawa ko po, nagkatay ako ng 5. So yung limang yon, bawat isa pumapatak lang siya ng 200. 200, meron nga 190 lang eh. Diba kasi pag nakatay na, mas mababa talaga yung timbang. Tapos yung 13 ay naibenta natin ano. So hindi ko na inisa-isa guys yung mga timbang at saka napagbentahan. So ay yung timbang na lang, mga 1.5, 1, pinakamababa 1.5 eh, 1.6, 1.7. Meron namang umabot ng 1.8 pero talagang kulang. Dapat sana talaga mga 2.3, 2.2 o kaya 2 kilos, ganun yung ano ng manok eh. Pag 36 days na o kaya 35 Talaga mababa talaga yung timbang guys. So yun, huwag po tayo mawala ng pag-asa, <laughs> tuloy-tuloy pa rin ano. Ang kabuuan po nung gastos ko doon ay umabot ng, kasi di ba sinabi ko po nung nakaraan na hindi na ako magpapakain ulit. Pinakain ko pa po sila pala para dahil kasi iniisip ko ay baka sakaling bumigat pa no. So bumili pa ako ng feeds nung time na yun kasi kinulang. So ang naging gastos ko ay umabot ng 4,000. 4,100 <laughs> yata, mga ganon. So ayun, ang nangyari ay yun nga, ang pinagbentahan lang ay umabot lang yata ng, or umabot ng 4,300. Ang liit ano guys. So halos 200 lang mahigit yung kita. <laughs> Kung isasama ko pa yung mga gas ano sa pagpunta-punta sa bayan, ganoon. Pero malapit lang naman yung bayan dito. Tapos yung kuryente pa syempre ano, siguro walang kinita eh. Pero anyway, at least naibalik yung gastos ano ng pagmamanok natin. So next time ang maipapayo ko lang guys ay piliin natin yung magandang sisiw. Kasi okay din naman yung ginawa ko talagang pagpapakain eh. Normal naman yung pagpapakain na ginawa ko. Eh bakit naging ganun yung nangyari? Kasi iba eh, pag napunta ka sa point na gano'n, iisipin mo kung ano ba talaga yung mali. <laughs> Di ba? So talagang ang ano ko yung sisiw guys. Pangit yung sisiw na napunta sa akin ng time na yun. So ayun lang po. Pasensya na po kayo dahil ngayon lang po nag-update. At like, share, and subscribe na lang po sa mga bago pa po sa ating channel. Bye-bye.